Ayan na ga mga idol, ay magandang umaga uli. Arit, um, napakaaga ng ating pagbangon. Ah, ngayon mga kaibigan, gusto kong i-share sa inyo yung tungkol sa morning routine. Ano, mga morning routine na ginawa ko nung panahon na may GERD ako. Ah, ito yung mga nakatulong sa akin. Ah, malaki ang naiambag nito sa um, paggaling ko. Um, siguro yung morning routine na um, babanggitin ko o ikukwento ko, isi-share ko sa inyo, ito'y um, naging ano, naging katumbas, ano, parehas, katumbas, ah, the same sa mga gamot na iniinom natin sa para sa sakit na GERD. Ano, ang symptoms, ang dahilan kung bakit umiinom tayo ng gamot na rinereseta ng doktor, hindi ang, ah, koreksyon ng sakit. Ano? Um, yung mga rinereseta ng doktor, kaya ka tayo rineresetahan niyan para yung ating, ah, idinadaing sa kanila na hirap, sakit, mawala. Ano, ibig sabihin, sintomas yung purpose ng gamot na iniinom natin, hindi yung tunay na karamdaman kung saan nanggagaling yung sakit. Ano, naikwento ko naman sa inyo kung ano yung dapat gawin kapag ka, ano, kapag ka gusto mong mawala yung pinanggagalingan ng sakit na tulad ng nararanasan ko ngayon na talagang ano, ordinaryo na laang na acid reflux. Minsan kapag ka may mga dahilan, ah, halimbawa, ah, nagutom, lalabas yung reflux, pero, ah, normal kasi yun sa mga tao. Ano, ah, ang sakit kasi hindi acid reflux, ang sakit GERD. Ano, GERD na nagsisimula sa acid reflux na hindi na mapigilan yung pag-a-acid reflux, kaya tayo nagkakaroon ng GERD. Ano, GERD, ah, gastritis. Yung gastritis hindi din ano yan eh, normal din yan eh, pero pag madalas na, na nagiging ano, nagiging sakit kasi nagkakaroon din ng GERD. Um, ulcer, ano, yung Barrett na nagtutuloy sa ulcer at, ah, ang pinakamahis sama na nagiging, ah, sakit sa katulad nung sa atin ay yung cancer. Ano, ah, pero madalang naman yung nauuwi niyan sa, sa cancer kasi naaagapan dahil nga narara- nararamdaman natin yung hirap, ah, nakakapagpa-check up na agad tayo. Yun. Ah, eto, itong mga pag-uusapan natin, itong mga isi-share ko sa inyo ay, ah, the same, katulad. Ibig sabihin po, kahit hindi ka uminom ng gamot na rinereseta ng doktor, pwede ka din gumaling doon sa mga ah, sintomas, ano, sa mga sign and symptoms na nararanasan natin sa sakit na GERD o yung acid reflux na madalas. Ano, eto po, um, ngayong umaga po, um, muli para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, makiki-subscribe naman po. Ano po, ah, pakipindot na rin ng notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video, sa lahat ng kwento na ini-upload na bago ni Kuya Arvin. At, um, kung sakali naman na gusto nyong, um, malaman ng mga kamag-anak nyo, mga kaibigan nyo, mga, ah, kung sino man na ano, ah, nakakabukas ng o nakaka-follow sa mga Facebook nyo, ay paki-share na rin po nito. At least, ah, maka-, mapalaganap natin yung mga payo ni Kuya Arvin sa mga pinagdaanan para gumaling sa GERD at acid reflux, anxiety, at saka depression. Okay po, ah, number one po para sa um, aking ginagawa po nung ako ay may katulad ng sakit na meron kayo. Ah, muli, ah, ito po ay naging gabay sa akin para sa patuloy na paggaling, ah, tulong ng pag-aayos ng ating kalusugan, ah, sa pamamagitan ng, ah, tamang pagkain ng magandang nutrition, ah, yung angkop na nutrition para sa ating katawan at, ah, paglilinis ng mga toxic na pumasok sa ating katawan at, ah, pagdadagdag ng mga suplemento na nababagay at mga nawala sa atin sa mahabang panahon na tayo ay mayroong karamdaman. Yan. Ang number one po, ah, katulad po ng ginawa ko kanina, ah, ang pag-inom ng tubig. Yung tubig po na ganito. Yan. Pwede po kayo maglagay sa, um, ah, lalagyan, katulad nito. Yan. Pwede po. Ano po, na nakabaon sa inyong ta-, sa inyong kwarto para pagkagising nyo, ah, iinom kayo. Ano po, maganda po yung pagkagising, iinom po kayo ng, ah, tubig po. Ano po, at least isang baso kung kaya nyo. Ano. Ang kagandahan po niyan, yung acid po na, mm, umakyat. Minsan po kasi hindi natin mapigilan ang paghiga at, ah, pagbaluktot sa mm, parte ng kanan. Ano po, ah, siyempre pagka nasa kanan side ka, ah, yung valve po ng ating esophagus, ano po, at, um, sikmura na andyan po sa parteng yan, titiwarik po yan, posible po may lumabas na acid at, ah, maka-, minsan nakakaranas tayo ng something nakakaiba. Ano po, something na nakakaiba. Kapag po uminom kayo ng tubig, mahuhugasan po siya, mapapabalik po ulit sa, sa tiyan at, ah, mag-, makakaramdam kayo ng ginhawa. Ano po? At ang isa pa po dyan, ah, kapag uminom ka ng tubig po, um, yung ating digestive system, ah, napiprepare na po siya para sa susunod na Ah, nakukondisyon na po natin, ano, kinukondisyon na natin yan para sa pag-digest niya. Ano po kasi ilang oras na lang kakain ulit tayo. Ano, kaya, ah, maganda po ang pag-inom ng tubig. Ano, ah, kung nagga-gastritis ka, maganda yung maligamgam na tubig at, ah, kung wala naman, preventive po ang gagawin nyo katulad ko po, ah, wala naman ako nararamdaman, wala akong na, na sense sa aking katawan. Itong ganito po, ah, potable wa- water, ah, ready to drink. Ah, hindi siya malamig, hindi siya mali, hindi siya mainit. Tamang temperature po. Tapos po, um, before breakfast po, thirty minutes po, ano po, thirty minutes before breakfast. Ah, pwede po itong preventive, pwede din po itong kapag ka may ongoing yung karamdaman nyo na acid reflux, ah, uminom po kayo ng apple cider vinegar. Ano po, apple cider vinegar, ah, gagawan ko po ng panibagong video kung papaano po. Ano po, ah, kasi marami dyan ang nagkakamali sa pag-inom at, ah, napapahamak minsan at sinasabi nila, katulad ko din po dati, ah, sabi ko dati nung una, hindi naman, mm, wala namang reaksyon sa akin, parang, parang mas nahihirapan ako. Kasi meron pong pagkakamali minsan sa pag-inom ng apple cider vinegar. Alam naman natin vinegar po siya. Ano, vinegar siya, um, acidic siya. Ano, acidic siya. Pero kapag po tama yung pag-inom natin, tama yung pagpoproseso sa pag-intake natin ng apple cider vinegar, um, magiging tama din po ang reaksyon niyan sa ating, ah, katawan. Kung hindi naman po ap- apple cider vinegar yung gagawin natin, pwede din po tayong uminom before, um, breakfast, thirty minutes. Ano po? thirty minutes before breakfast. Ah, o kaya naman po kapag ka kuma- nakakain na kayo, hindi agad kayo nakainom niyan, nakakain na kayo, ah, thirteen, thirty minutes din po after breakfast. Ano? Yan. Ah, pwede din po yung bawang and honey. Ano, bawang and honey. Ah, siguro gagawan ko din siya ng vlog. Tuturo ko din sa inyo yung pagpoproseso ng bawang at honey kung papaano natin iinumin. Ano, siguro hindi ko alam kung kakasya siya sa paggawa ko ng, ah, vlog dun sa ano, dun sa apple cider vinegar at, ah, slash na rin siguro natin doon, isama na rin natin kasi siguro maikling video lang, maikli lang naman to siguro, ano. Sige, basta gagawan po natin ng ano yan. Kung hindi naman, pagbubukodin natin yung dalawang, ah, pag-uusapan natin na ah, magkaibang topic. Yan. Ang susunod po, um, ito po mga idol, ah, pinagkakamalan minsan ng iba na sobrang mahal. Ano, pero mas mahal pa po kung bibili kayo ng gamot. Ano, ah, pwede po natin gawin to. Ah, siguro Kung nahihirapan ka talaga sa sakit mo, kahit bumukod ka ng kanin <chuckles> ano. Ah, yung white rice po kasi na kinakain natin, ah, madami talagang nasanay na lang talaga ang Pilipino diyan. Ah, ang white rice po sa pag-aaral po ay nakakabusog lang talaga. Pero marami po ang sakit na nakukuha natin sa white wa- white rice kasi unang-una po diyan napakadaming content po ng sugar ng white rice ano. Ang sugar po ay isa po sa kalaban ng acid reflux ano, ng GERD, kung bakit tayo nagkakaroon ng GERD. Puwede po nating, ah, ipalit diyan yung mga brown rice, red rice, black rice, ano. Ah, kaunti lang po yung diperensiya ng presyo niyan. Ah, ngayon nga po nag- ano, nagtanong na rin ako dito parang do'n sa twenty-five kilos ano, halimbawa ang bigas dito na twenty-five kilos yung binibili ko ay one thousand one hundred ano, twenty-five kilos, sinandomeng. Ah, nagtanong naman ako magdadagdag lang ako ng ano, ah, two hundred kasi one thousand three hun- one thousand three hundred dito yung twenty-five kilos ng red rice, black rice, brown rice. Ah, yung sa twenty-five kilos magdadagdag lang ako ng two hundred pesos. Ah, do'n na lang ako. Kasi less ano siya, less, ah ah, sugar at saka kung ano-ano pang mga content nung ano na may dala na ibang karamdaman lalo na kung umeedad na tayo. Um, kasi kung sabihin natin mahal, pero kung maya't maya naman nabili tayo ng gamot, mas nakakamahal pa, ano po. Ayan, kung gusto din din naman, um, ang breakfast niyong gawin ay tinapay, ah, mas maganda po talaga sa atin yung wet wet bread. Ah, wala masyadong sugar 'yon. Ano, hindi siya hindi siya puti na katulad ng ibang tinapay na puti ano, para may pagka-brown siya ano, gano'n yung ano, ah, kasi kailangan din natin ng carbohydrate ano. Um, yun ang maganda na na pagkain ng carbohydrate, mga sinabi kong yun. Um Susunod po, ah, yung iwas sa mga prito ano. Hindi ko naman sinabing huwag na tayong kumain, ang sabi ko po umiwas ano, lalong-lalo na kapagka may sakit pa kayo, nagpapagaling pa kayo. Ang pag ang mga pagkonsumo po ng prito ay malaki po yung ambag para sa paghina ng mga nerves, ng mga ano natin, um resistensya natin. Basta nung part ng katawan natin na kung saan nakakaranas tayo ng, ah, iba't ibang mga karamdaman.
Ah, pwede naman gawin natin, masustansya naman na pagkain, itlog sa umaga. Itlog, ah, linagang itlog o kaya yung scrambled egg na ano, ah, hindi mantika yung gagamitin mo. At kung gusto mo talaga ng prito, medyo gagastos ka ng kaunti para hindi masyadong less yung ano, yung ibinibigay na problema. Um, olive oil, ano, olive oil. Kung talagang hindi mo maiwasan yung prito. Pero ito pinag-uusapan natin, mabisa po ito na sa pagpapagaling ng sakit na GERD, ah, yung malipin na pag-acid reflux. At magandang din po ito, mabisa din po ito sa pag-prevent, ano, habang kung magaling na kayo, habang gusto nyo ay mas tumatag ang inyong resistensya, prevention ang kailangan, ah, maganda din po ito, pinag-uusapan natin ito. Ah, iwasan na rin po natin yung pag-inom natin ng mga three in one coffee. Uh, three in one coffee. Um, tsaka yung mga gatas po, ano po, siguro, ano, yan, mamaya na yan. Dito muna tayo sa three in one coffee. Ah, kung talagang kinahiligan mo ng uminom ng coffee, ng kape, ah, mag-brewed coffee na po kayo o yung kapeng barako po, yung, o kaya yung di- meron din minsan tinatawag na utaw. Eh, magkakaiba pong ano, ah, variety. Ano, basta yung pure po, ano, yung mas maganda yung pinagigiling. Ah, tapos wag niyo na po kayong mag-ano, wag na po kayo munang mag-sugar. Yun nga po, ah, yun yung sinasabi kong iwasan yung sugar. Talagang napakalaki po ng, ah, ambag nito sa, um, paghina ng resistensya, paghina ng katawan, at, ah, pagkakaroon ng maraming sakit ng mga tao. Yun nga, ah, yung sinabi ko kanina, iwas-iwas din muna sa gatas, ano, ah, yung may acid reflux po kasi masyado mataas po ang, ah, acid ng ga- gatas, ano. At, um, kung kinasanayan na po, ano po, kung kinasanayan na ang pag-inom ng gatas, ah, pwede po natin gawin, ah, ipalitan natin yung gatas sa halip na gatas po ng hayop o gatas ng baka, gatas ng na nasa lata. Eh, kalimitan po naman talaga yan ay ang binibili ng karamihan ay mga gatas ng baka na na nasa, ah, sachet o kaya basta tinitimpla, basta, ah, yung commercial mi- milk, ano. Meron din po tayong nabibili na galing po sa, ah, ah, halaman na gatas. Ano po, ah, pangkaraniwan na po dito katulad ng mga kinukonsumo ko o binibili ko at, ah, pinapainom ko na rin, ginagawa naming prevention na rin 'to. Pinapainom ko sa mga anak ko dahil mataas po ang protein ng mga gatas at dito po ay isa sa makukuhanan natin ng protina. Ano, kaya ang ginagawa ko po, ah, yung gatas na po ng, ah, halaman. Ah, ito po ay soya o kaya ay almond milk, ano. Ah, ayan, yan po yung mga magandang inumin natin na, ah, gatas pamalit po sa gatas ng baka.
Pwede din po natin kainin ay oat, yung ah, oatmeal, ano, oatmeal po. Ah, ngayon po yung oatmeal po, kailangan matabang mga idol, wag yung may mga flavored. Yung mga may flavored po, ah, delikado po kasi may sugar din po yata at may mga glucose, kung ano-anong mga sangkap na naandyan, dyan sa may mga flavored. Yung pong plain lang na oatmeal, pwede maglagay kayo ng rock salt po, rock salt ha, hindi iodized salt, rock salt po. Pwedeng Himalayan salt, kasi natural po kasi yun. Ano, ayun po ay, um, mineral. Ano, mineral po, mineral po ang kailangan ng katawan. Ano po, hindi po, ah, chemical. Yan po lagi natin tatandaan mga idol ha. Ang kailangan sa lahat po ng karam-, ng ano, ng, hindi po, hindi na po natin pag-usapan yung karamdaman. Ano po, ang kailangan talaga ng katawan natin mineral, hindi po, ah, chemical. Ah, yung oatmeal po para po magkaroon ng sustansya, mm, lalo na, ano, ah, o kaya magkaroon ng lasa, pwede nyo pong samahan ng apple. Pwede nyo pong lagyan din ng carrot at saka lettuce. Ano, ah, asin, apple, carrot, lettuce, masarap na po yan. Lalo na kapag ka sanay ka ng kumain nito. Ah, yun po, um, ma-, yun na po, pwede na pong agahan yun. Ano po? Tapos kung sakali po na natapos na kayong kumain, ah, huwag po kayong uupo agad-agad. Ano, um, i-practice nyo na po yung pagkatapos kumain, tumayo at least fifteen minutes. Ano, ah, lakad-lakad ng kaunti, yung ano lang, ah, para pampababa nung kinain, para yung matulungan natin yung pag-digest. Dahil ang problema po nating mga may acid reflux, yung digestion system natin, ah, hindi siya normal na gum-, gumagalaw, hindi siya normal na kumikilos, hindi siya normal na, ah, nagpa-function. Kaya sa pamamagitan ng pagtayo, paglakad-lakad, ah, matutulungan natin ng tumunaw siya ng ating mga kinain. Yun na nga, ah, tendency din po noon, ah, kailangan natin ng maluluwag na pa na mga kasuotan, lalo na yung mga de-garter, ano po, o kaya ay de-belt, eh, luluwagan natin, ah, para po hindi maipit yung ating tiyan at, ah, tumaas yung acid. Ano, magkakaroon po kasi ng pressure pa paakyat. <coughs> Pwede po kasing umakyat yung acid, ano. Ah, yun nga po, sinasabi ko lagi, mas ma-, ah, gaan ang acid kumpara sa tubig. Ngayon, kung, kung busog ka, busog na busog, ah, tapos inipit mo yung tiyan mo, tataas yung acid, ano, tataas yung acid. Ay, uh, yun nga po, ah, pinag-usapan natin yan yung pag-ipit ng tiyan, ah, dahil busog, ah, kailangan po hindi tayo magpapakabusog sa pagkain. Lagi natin tatandaan, hindi tayo magpapagutom at hindi rin po tayo magpapakabusog. Ano, para hindi umakyat yung acid. Ano.
Tapos, ah, habang kumakain po tayo mga idol, iwasan din po natin yung masyadong maraming uminom ng tubig. Kaunti lang yung inom ng tubig para lang mahugasan yung pinagdaanan ng, ah, pagkain, ano, para lang makatulong sa pagkain. Ah, ang pag-inom po ng tubig talaga, yung maramihan na pag-inom ng tubig, kapag po natunawan na tayo, ah, mga thirty minutes po. Ano, mga thirty minutes po na mm, nakababa na. Kasi yung thirty minutes po, marami na po yung natunaw na pagkain doon. Mababa na po yung pagkain sa ating sikmura. Ngayon, saka po tayo inom ng tubig para, ah, hindi mapuno yung ating tiyan, ano, hindi na mapuno yung ating sikmura. Dahil ang iniiwasan natin ay ang acid reflux, ang umakyat yung acid sa, ah, ating sphincter. Ang sphincter natin dyan, ah, pagka ganyan yung problema, ah, maluwag na. Ano, yan po yung muscle na nasa pagitan ng, ah, esophagus at saka ng ating, um, sikmura. Ngayon, sumasara yan, ano, para yung acid hindi makalampas bumalik, ano. At, um, ang huli po na natin, natin pag-uusapan, ah, yun na nga po, ah, pagkatapos kong kumain, kung nakatayo ka, maglalakad-lakad ka, ano. Ang tendency po nun, ang dahilan po, ah, para matulungan yung pagtunaw ng pagkain. Ilan lang po yan sa mga, ah, ginawa kong practice, mga morning routine ko habang ako'y nagpapagaling at, ah, ginagawa ko pa rin po yan hanggang ngayon sa aking preventive. Kasi ang preventive po, yan po yung magiging dahilan kung bakit hindi na tayo dadalawin ng sakit na GERD. Ah, inuulit natin, baka sabi mo, hindi ka na dinadalaw ng GERD pero nagkaka-acid reflux ka. Um, may dahilan po minsan ang acid reflux at ang acid reflux po hindi po yan sakit. Yan po ay body reaction po siya. Ibig sabihin may nag-, may nangyayari o may naga-, may nagawa kang, ah, dahilan kung bakit, ah, nag-react yung katawan mo. Ano? At, um, minsan kapag napapadalas yan, iisipin mo kung ano yung ginagawa mo, bakit, ah, nag-acid reflux ka, bakit, ah, wag mong hahayaan na mabalik muli yan sa, ah, pagkakaroon ng GERD. Mahirap kasi pagka nagkaroon ka ng GERD, ah, sigurado babalik ulit yung iyong, ah, anxiety. Ngayon, kung dati nagkaroon ka na rin ng, katulad ko, nagkaroon na ako ng depression, posibleng bumalik din yung depression at lahat ng mga hirap na nararamdaman mo babalik ulit sa'yo. Kaya mahalaga po ang preventive, ano, ah, hindi na po gamutan ang pinag-uusapan natin. At sa ganitong proseso po ng ginagawa natin, katulad ng ginawa ko dati, ah, nabawasan po ang pag-inom ng gamot hanggang sa nawala na po yung pag-inom ng gamot na makakatulong sa acid reflux. Ano po, ah, ang kagandahan po na ganito ang ginagawa na sa pagpapagaling, ah, wala po itong side effect mga idol. Ang gamot po na Um, synthetic, ano, na ganito din ang mangyayari, ah, parehas din yung output, parehas din yung, ah, pagpapagaling, ano, parehas din lang na kung ano yung pinapagaling. Ah, ito po, wala pong side effect. At sa tingin ko po, mas mura po siya. Ano, kasi yung mga pagkain dito, um, isi-ship mo lang din. Sabihin natin na may dagdag kumpara sa ordinaryong kinakain mo dati, ano, um, may dagdag na konti. Ang sum suma total pa rin po, mas makakamura pa rin po kasi wala nang gamot na kayong iinumin. Ano, wala na pong gamot na kayong bibilhin na lagi araw, halos araw-araw. Ah, saka makakabawas din naman po kasi nga, 'di ba tinuturuan ko kayo ng pagkain ng tamang nutrition, yung ta- pagkain ng tamang nutrition, mas mura po siya kaysa sa sangkap ng pagkain ng mga, ah, karne, mga may preservative. Mas nakakamura po yun. At yun nga, ah, ang mga dilata minsan na binibili natin kung hindi natin, ah, maiiwasan, ah, gawan natin ng paraan para mapalakas yung nutrition niyan. Ano, kasi wala siya talagang, ah, tamang nutrition na makukuha tayo dyan pa- papunta sa ating katawan. Yun lang mga idol, ang solusyon pa rin para sa kagalingan ay ang tamang nutrition na, ah, pangangailangan ng ating katawan. Muli po, ako si Kuya Arvin, ang inyong kaibigan, nagbabahagi ng lahat ng karanasan, lahat ng mga ginawa ko hanggang sa ako'y gumaling. Yan naman ay mapapanood nyo sa lahat ng mga vlog na ginawa ko mula nung may sakit pa ako hanggang ngayon, ano, na ako'y magaling na. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi. Huwag natin kakalimutan at lagi natin tatandaan ang kailangan ng ating katawan para sa, para sa pagtungo sa, um, ah, magandang buhay at walang sakit, malakas na, um, resistensya ay ang pagkain ng tamang nutrition. Bye-bye po.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.